Guys, naa ta karon diri sa Robinson Malate. Nako karon diri kay nako ipaabot nga amigo nako, kauban nako dati sa trabaho. Mani siya kay makipagkita sa kuha ba. Libre naman pud ako niya. So mo to ni ani ko kay libre na ko na mo tong hulat-hulat pa nako siya kay nagbiyahe pa paingon diri. Nandito na siya, guys. Ito siya. Di maklaro masyado.
Ano?
Ha? Kumusta, tol?
Ayos lang.
Guys, kasama ko ngayon yung hinihintay ko na yung kasama ko dati sa trabaho, si Miggy. Yung gwapo kong kaibigan nito.
Vlogger.
Artistahin.
Ha?
<laughs> So, nandito na siya ngayon pa naghanap siya ng ano, yung pinakamaganda daw. Dadala niya ako doon. Ewan ko saan ito pupunta.
Pinakamagandang ano?
Pinakamagandang, anong pinakamaganda? Kainan or kainan pala. So, pupuntahan namin. Samahan ko lang siya eh. So guys, dire ra jud mi nahulog sa Robinson bisag gusto na mo mga kuan muwa kay mga Vikings. Una-una niya nga kuan layo-layo na basi ma-traffic mi. Dire na lang mi. Ano siya mga pagkaon dire, guys. Ya buffet man eh, buffet. Buffet, buffet, buffet.
60 yung ano niya.
Ah, ano yun? Oh. Juice. Soup. Ha? Busog na busog ako. Busog talaga ako, tol. Ha? So ato guys, nahuman nami og kaon. Ah, grabe pura biyag busog jud. Busog kayo ko ba? Nya. Nag libre ra po ni si ang kaibigan ko. Gwapo niya, guys, di ba? Parang sino yung artista kamukha niya sa ano eh. Si Dingdong Dantes. Ah, Jericho Rosales.
Blackjack, blackjack lang.
Busog talaga kami, guys. Ang daming pagkain, ano eh, itulukan eh, kinain namin. Kaya kinain namin talaga lahat. Maliban lang ako, may mga pagkain na hindi ko pwedeng kainin. Pero si Miggy, Tinikman niya lahat. Nakatikman mo lahat ng pagkain doon.
Oo. Solid, solid.
Solid talaga ton. Magkano yun? 600, no?
So, parang ganun.
So, sulit talaga guys. So, ngayon, maglalakad-lakad kami para magpatunaw. Papatunawin namin yung pagkain. So, yun lang mga guys.
Tapos may makita mamaya ang ano, masarap na pagkain, kain ulit.
Salamat. Ha?
May makita ang masarap na pagkain mamaya, kain ulit.
O kakain daw ulit pag nakikita ng masarap pagkain, wag muna. Baka pumutok yung tiyan eh. So guys, salamat. Yun lang.